Yun, no. Magandang araw sa inyo mga paps, no. Ngayong araw, meron tayo dito ang XRM 125 na ano to, RS mga paps. Ang problema nito is wala siyang, ito, blackout dito. Ito. Pero magtataka ka kasi umaandar kahit blackout siya. Ayan, oh, kaya. Susi ko ah, susi. Ito, umiilaw yung sa switch niya na halo. Pero dito, sa neutral, hindi umiilaw. Ngayon, pag ini-start natin, eh, umaandar naman siya. Oh, ayan, oh, start. One click. Pero, walang ilaw to. At saka yung mga ito, wala rin. 1, 2, 3, 4, yung mga gear indicator. Pag ganyan din nangyari sa inyo mga paps, sundan nyo tong video na to mga paps, no? Paano mag-trace. Kasi magdududa ka kagad. 'Di ba? Ang pagbibintangan natin agad is yung dito, yung sa gear indicator. Bago kayo bumili ng mga, i-trace nyo muna yung wire. Gaya ng kaso nito. Simulan natin mga paps. Game! Siyempre, ang unang-unang gagawin, basic-basic tayo ulit mga paps, no? Fuse muna, siyempre. Sa fuse, kailangan meron siya. Ayan, meron, milaw. Meron din. Susi natin. Para dito naman sa ano. Ito dito. Ayan, meron din. O, meron. So, buo yung linya ng wire na galing kay battery papunta dyan sa harness natin. Patayin natin susi, ah. Ayan. Ngayon, dito naman tayo mga paps. Titirahin natin tong gear indicator. Turo ko sa inyo mga paps kung paano to i-check na. Itong wirings na to, ito. Ayan. Ito yung gear indicator natin. Neutral, primera, segunda, hanggang tersera, hanggang kwarta. Okay. Ganito mag-check niya mga paps. Ito, pwede niyong bunutin to. Ayan. Bunutin natin. Yeah. Ang tigas ah. Ayan. Tapos, since na ito mga paps, basta gear indicator nyo, mga negative, ano to ha, negative polarity, ha? Puro negative to. So, dapat yung test light natin, lipat natin sa positive. Ito, lagay natin sa positive to. Ito. Tapos, tingnan natin kung iilaw siya. Naka-neutral. Kahit di nakasusi, kahit patay yung ano, may total rekta na yan mga paps. Ayun, umilaw. Ilaw siya. So, ibig sabihin, ito yung neutral natin, yung kulay green. Tapos, isa-isahin nyo lang yung wire pag ganyan, primera. Yan, primera mo. Ayan, umilaw. Ito yung primera. Malamang ito yung segunda.
Segunda, umilaw. So, ibig sabihin, gumagana naman tong ano natin, gear indicator natin. So, ang next na step natin gagawin is kung makakatawid ba siya rito. Ito, ganyan. Ganito mag-troubleshoot mga paps pag wala rin kayong ano ha. Pag wala rin ilaw sa mga ano nyo. Yung mga neutral, tapos yung sa gear indicator. Check natin dito kung makakatawid siya. Ito yung primera, yung kulay green. Oh, umilaw naman. Ayan oh. Oh, di ba? May ilaw. So, ibig sabihin, nakakatawid yung simula rito sa gear indicator, switch, papunta rito, nakakatawid siya. So, next natin, hanapin natin yung karugtong nitong mga wire na to. Doon, papunta ron sa harness. Tara. So, dito na tayo mga paps na. Ito yung wire na yan. Ayan, oh. Yan, ito yon. Papunta yan dito. Ito. So, ito. Ngayon, inisa-isa ko yung mga wire mga paps. Siyempre, ginamitan natin yan ng test light. Ito, napansin ko sa itong kulay itim na to. Ayan. Pag tinetest ko siya rito, ayan o. Umiilaw siya. Ayan, umiilaw siya. Ngayon, pag tinetest ko naman siya rito, ayaw nang umilaw. Ito, syempre hanapin yung kakulay niya, no? Ito, gaya nito, itim na may mga gray. So, ito yun siya, ito. Ito. Itong itim na kulay, ano na, gray. Syempre, inisa-isa natin yung wire na yan. Pag tinetest ko siyang ganyan, wala siyang ilaw. Ayan, oh. Eh, syempre, wala nang ilaw ngayon ito kasi pinutol ko na. Kanina. Ngayon, hinila ko siya, putol pala siya. Andito siya mga paps, oh. Ayan, oh. Kaya ito, dudugtungan ko na nga ng wire, oh. Shinare ko to sa inyo mga paps, no? Para may idea rin kayo, para hindi na rin kayo bibili. Ayan, oh. Tingnan nyo, pag dinugtong ko tong wire na to, magkakaroon na yan. Yan, test, dugtong lang muna natin. Ito na siya. Pag sinusin yung ganyan, no, oh, may ilaw na siya. Ayan, oh. Tapos pag kinambyo natin primera, meron na rin yan. Primera, segunda, oh, ayan, meron na. Oh, dos. So, meron na siya. So, ibig sabihin, nakuha natin yung problema mga paps, no? Na sa wiring lang. So, ganun lang mga paps, no? Pagka nawalan din kayo nun, trace muna ng mga wiring kasi sayang naman pagbili pa agad ng pyesa. Ang dami ko pang binaklas yan mga paps kasi nga nagtataka ako bakit ayaw gumana talaga. Kaya balak ko pa sana laslasin tong ano na to, <laughs> itong ito. Kaso nakita ko kasi dito, meron na ring ano, ayun oh, hindi na, kumbaga may nagalaw na rin yung wiring niya.
Siguro sa umido, nag-uumido, nababasa. Ayan. So, nandito lang. So, ayan mga paps, no? Sana may nakuha kayo, no? Kahit konti, no? Pag nawala din yung mga dito nyo. Yan. So, sa ngayon, yan muna mga paps, no? Adios and salamat po!